Ha? Eh pinagkakalat niya nga sa buong campus na atheist ka eh. Tas hindi ka naniniwala sa mga Diyos.
Ang dami-dami nga dyan eh. Palasimba. Pero ano, masasama ugali, di ba?
Uy, Isha.
Hmm.
Um, gusto mo bang sumama sa mga seminars namin? Para naman mapalapit ka sa Diyos.
Ano tingin mo sa akin? Hindi pinalaki ng matino?
Well, hindi naman sa ganon. Ganito kasi yun na. Sa seminars namin, tinuturo yung mga tulad ng hindi ka dapat maniwala sa mga rebulto, sa mga libro lang. Kasi yun, sulat ng tao. Tulad nito, basahin mo.
Ano ka ba, Godel? Hindi ko kailangan ng ganyan. Dahil hindi ko naman kailangan pumanig kung paano ko construct yung paniniwala ko.
So, meaning, hindi ka naniniwala sa may kapal?
Naniniwala. Pero, basta, huwag mo muna ako pilitin.
Di naman sa pinipilit kita. Pinapaliwanag ko lang sa'yo kasi baka gusto mong mag-join sa amin, di ba?
Friend, alam mo naman na hindi ako palasimba, di ba? Since nung bata pa ako.
Basta ako, friend, sinasabihan lang naman kita para mas maliwanagan ka, tsaka para din maging bright yung future mo.
Friend, kalma ka lang, okay? Gets ko naman yung point mo. Pero si God, ginaguide lang tayo. Pero nasa atin pa rin yung gawa. Sabi nga nila, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Gets mo yun?
Okay.
Beb, hindi ka ba nawiwirdoan sa mga pinagagawa ng kaibigan mo?
Mm.
Puro na lang siya pag-invite sa mga ibang tao na magsali sa reliyon nila.
Hayaan niyo siya. Tsaka baka mamaya ganun siya pinalaki ng mga magulang niya. Yan siya, wala tayong magagawa. And besides, wala naman siyang tinatapakang ibang tao, di ba?
Ha? Eh pinagkakalat niya nga sa buong campus na atheist ka eh. Tas hindi ka naniniwala sa mga Diyos.
Seryoso ba?
Promise.
Baka naman gumagawa ka lang ng kwento, ha?
Hindi.
Godel, ano mga pinagsasabi mo?
Ha? Bakit na naman ba? Ano yun?
Nalalaman ko na chinichismis mo na atheist ako? Okay ka lang?
Well, totoo naman yun ah. Pinapasali kita sa amin. Pero ayaw mo naman.
Godel, bakit ako sasali sa inyo? Eh sinabi ko naman sa'yo na hindi ko gusto yun, di ba? Ito tatandaan mo ah. Maka-Diyos ako. Naniniwala ako sa Diyos. Pero hindi ko naman kailangan ipangalandakan yun, di ba? Ang dami-dami nga dyan eh. Palasimba. Pero ano, masasama ugali, di ba? Ako, hindi ako palasimba at hindi ako sumasali sa mga seminar na yan, pero naniniwala ako sa Diyos. At, nag, at nirerespeto ko yung paniniwala ng iba, gaya ng paniniwala ko sa'yo.
Teka, anong pig- pinag-aawayan niyo? Ay nako, naririnig ko yung pinipilit mo sa kanya. Alam mo ba, Godel, hindi mo basta-basta pwede ipilit yung mga ganyang bagay sa isang tao. May kanya-kanya tayong faith at understanding sa bawat religion na kung ano man meron tayo. Ang mahalaga, yung faith mo, may kanya-kanya tayong paniniwala, ha? Alam mo, kung gusto naman yan, sasama naman talaga sa'yo yan kahit anong aya mo. Kung ayaw niya, hindi yan sasama sa'yo. Tandaan mo yan, ha? Hindi dapat pinipilit ang religion.
Ah, sige po, ma'am. Ah, Isha, pasensya ka na ah. Kasi pinilit kita kahit alam ko naman na hindi mo yun gusto. Tsaka tulad nga ng sabi ni ma'am, meron kang sariling paniniwala. Um,
Alam mo, okay lang naman sa akin yun eh kung pinipilit mo ko. Pero kasi, nagulat lang din ako na ba't mo pinagkakalat na atheist ako? Doon lang naman ako nagulat eh. Wala namang problema sa akin yun.
ah, sige Isha, next time, ah, hindi na ako mamimilit ng iba na mag-join ng mga seminar-seminar kung ayaw naman talaga nila. Tsaka hindi na rin akong mag magkakalat ng mga kung ano-ano sa campus or
Mm.
Oo, kasi yung ibang tao din, sinasabihan ang weird mo daw, ganyan, sinisiraan ka na naman nila.
kahit kanino man.
Pero ako, hindi nag-iiba yung tingin ko sa'yo. Naniniwala ako sa'yo at nirerespeto kita, gaya ng sinabi ko sa'yo kanina.
Mm. Hindi.
Sige, okay na yan.
Salamat, Isha. Tsaka salamat din, ma'am.
Mm.
Pasensya na ulit ah.
Tandaan mo ha, respeto lang sa bawat religion, okay?
Salamat din po, ma'am.
Sige, walang anuman.